Kumusta ang relasyon mo kay God? May tampo ka ba sa Kanya? Feeling mo ba sobrang layo mo na sa Kanya? Minsan feeling natin sa sobrang layo, parang mahirap na makabalik sa Diyos, di ba? May parable o, o kwentong talinghaga sa Bible tungkol sa prodigal son. Meron daw isang ama na may dalawang anak, at ang bunsong anak ay sobrang rebelde, at hiningi na niya yung kanyang mana kahit buhay pa yung kanyang tatay. Para bang sinabi niya sa kanyang tatay, sana mamatay ka na. Ang lupit, no? Lumayas siya, inubos ang kanyang mana sa lahat ng klase ng bisyo, at nang maubos yung lahat, naghirap siya hanggang naging tagapag-alaga na lang siya ng baboy. At naalala niya na mas maayos pa yung buhay ng mga katulong ng kanyang tatay kaysa sa sitwasyon niya. Kaya, bumalik siya sa kanyang tatay, nananalangin siya na sana tanggapin siya kahit bilang isang katulong. Pero hindi pa nakakarating ng bahay, nakita siya ng kanyang tatay mula sa malayo at tumakbo ito, sinalubong siya, niyakap siya ng mahigpit. At sabi doon sa parable, the father said to his servants, "Bring quickly the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet. And bring the fattened calf and kill it, and let us eat and celebrate. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found." Ganyan si God sa mga gustong magbalik loob sa Kanya. Willing siyang tanggapin ka, gaano man kalaki o kalalim ang nagawa mong kasalanan. Dahil sa sakripisyong ginawa ni Jesus sa krus, handa kang patawarin ni God at tanggapin ka bilang anak. Ganyan magmahal si God. Pray tayo. Heavenly Father, salamat po sa dakilang pag-ibig mo. Salamat po dahil sa inyong biyaya. Kahit panaligaw ako ng landas, handa kang tanggapin ako muli. Salamat sa sakripisyo ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. At dahil sa Kanya, pinapatawad mo ako at niyayakap mo ako bilang iyong anak. Baguhin mo ako at nawa ay manatili ako sa iyo magmula ngayon. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.